Hello po sa inyo, mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, April 17, 2025. So meron naman po tayong tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayong mag-mix po ng cinnamon powder at sugar or asukal, mga kasyansky. So tamang-tamang portion lamang, depende po sa inyo ang dami, okay? I-mix nyo po ang dalawang ito at ipahid nyo po, ihugas nyo po sa inyong dalawang kamay, okay? Para matanggal po or mag-cleanse po kung ano man po yung mga negative energy niyan at kayo po ay kapitan ng swerte. And then pagkatapos, pwede nyo po itong banlawan. At yung ito nyo naman pong pinapangalaga ang mga numero, mga kajansky. Pwede nyo pong i-mix ang inyong mga lucky number, okay, for today. And kung meron po kayong mga favorite number na lagi nyo pong tinatayaan. So, pwede nyo pong i-mix, pwede nyo pong i-combine. Depende na po sa inyo. Gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, hindi ka pwedeng umatras ngayon. Ang tao ay nilikha para sumulong. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 23, 29, 32 at 40. Para sa mataong Taurus, may makukuha at mahihigop kang swerte mula sa makakatabi mo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 22, 24, 30, 33 at 41. Para sa mataong Gemini, huwag mong patulan ang mga taong nang-iinis lang. Hayaan mo sila dahil wala ka namang mapapala sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 19, 21, 26, 28 at 34. Para sa mataong Cancer, susubukan ka ngayon ng iyong kapalaran. Kung hindi mo kaya, wala kang dapat ipag-alala dahil muli itong babalik at tiyak na matatalo mo ito. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 20, 27, 31 at 44. Para sa mataong Leo, huwag mo nang ipilit unawain ang taong alam mo namang sadyang mahirap intindihin. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 17, 21, 26 at 39. Para sa mataong Virgo, kung makakita ka ng mali, manahimik ka na lamang. Mas masarap mabuhay sa kapayapaan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 13, 15, 29, 32 at 38. Para sa mataong Libra, matamis ang bunga ng pinaghihirapan. Harapin mo ang hamon ng iyong kapalaran at lumaban ka dahil dito mo matatagpuan ang tunay na kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 18, 20, 24, 28, 30 at 41.
Para sa mga taong Scorpio, kontrolin mo ang sarili mo dahil ang taong may kakayahang kontrolin ang sarili ay siyang magtatagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 12, 28, 32, 36 at 45. Para naman sa mga taong Sagittarius, aanhin mo ang kasama kung wala namang naitutulong sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 17, 19, 24, 28, 30 at 33. Para sa mga taong Capricorn, hindi mo mapapansin ngayon na unti-unti ka nang nagtatagumpay. Kaya naman, ipagpatuloy mo lang ang iyong pagsusumikap. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 18, 22, 27, 35 at 37. Para sa mga taong Aquarius, kapag natagpuan mo ang sarili mo na para bang di mo na kinakaya ang mga pagsubok, agad kang tutulungan ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 15, 20, 22, 25 at 31. Para sa mga taong Pisces, muling lalapit sa iyo ang mga negatibong tao. Gayunpaman, huwag mo silang papansinin. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 28, 30 at 33.